Good morning everyone. Update lang tayo mga kamigo sa anong buwan ngayon, Mayo na. Update ko lang yung mga Oscar fish ko. Dalawa yan sila kaya mga Oscar fish. So ito yung fish pond ko na napabayaan. Kung nakikita nyo mga kamigo na walang linis, walang ano na, walang, parang wala na talagang may-ari. <laughs> Hindi na na-maintain. Ayan. So update lang po sa dalawa kong Oscar fish na natira sa fish pond, kasi dati dito ang laman ng fish pond nito ay mga koi. Tapos ito kasali na rin itong Oscar fish ko, lemon Oscar fish. So binenta ko na yung mga koi fish. So dalawa na lang yan sila dito mga kamigo. Yung copper Oscar fish. Pero hindi ko pa nakikita kung saan na yun siya. Dito lang yan kanina. Basta itong lemon Oscar fish ko mga kamigo, medyo matagal na ito sa akin. Siguro mga magdadalawang taon na ito mga kamigo. Ayan. Tansya ko lang siguro nasa mga 6 to 8 inches ata to. Ay, nahanap natin yung copper Oscar fish. Sandali, hanapin natin kung saan na yun. Ito pala mga kamigo ay for sale. Matagal ko na itong pinost sa mga fishing group. Yan, sa mga grupo ng mga fish keeper. Yan, pero hindi pa talaga ito na napansin mga kamigo. May mga may nag-PM pero medyo namahalan siguro sa presyo ko namahalan. Pero tama lang naman yung presyo na binigay ko sa kanila mga kamigo. Pero siguro nagkulang yung budget nila. Ayaw ko rin ipilit na ibenta lang, pero sa murang halaga na medyo ano tayo mga kamigo, lugi tayo mga kamigo. So hanapin natin yung copper Oscar fish. Dito lang yan. Hanapin natin. Ano natin, gagalawin natin yung tubig. Sana yan. Dito na yun. Kasi minsan nagtatago yan dito. Tago na siya dito. Ah, dito pala mga kamigo. Kita nyo? Nagtago mga kamigo. Yan. Nagtago. Yan. Nilagay ko talaga yan para may ano sila, mataguan. Yan.
So, ayan mga amigo. Dalawa lang yan sila dyan. So itong copper Oscar fish pala mga amigo, siguro matagal na rin to sa akin. Siguro mga nasa 2 years na rin ito. Tagta ko lang siguro nasa 6 inches. 6 inches yan mga amigo. Pero kung malapitan yan, malaki yan mga amigo. So yan lang yung update natin mga amigo sa natira kong dalawang Oscar fish dito sa aking fish pond. So hanggang dito na lang muna yung video natin mga amigo. Maraming salamat sa panonood. Hasta la vista, baby. Adios. Yan. Hindi sila nag-aaway mga amigo. Nakita nyo. Malambing sila sa isa't isa. Yan. Wala.